Ayan, at uh, shout out dito sa mga unggoy na mga politiko, lalo na dyan sa Kongreso. At uh, ganun din, shout out din dito sa Senado na wala na kayong ginawa dyan, kabi-kabila ng hearing na mga deputa kayo. Ah, tapos ang kalalabasan, magpapaariglo lang pala kayo. Buwa ka ng ina nyo. At uh, sobrang gagaling nitong mga politiko natin at uh, talaga namang <laughs> ah, hearing-hearing kunwari, tapos later magpapariglo ng one billion four hundred million. Kakapal ng pagmumukha ng animal kayo. Pero bago ako mag bago pa mag-init ang ulo ko, ay gusto ko lang <laughs> pong batiin muna itong aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At sana po ay uh, ang swerte ay uh, uh, ibinaba na or ibababa na ng ating Panginoon sa inyong lahat. Ayan. Uh, wag lang uh, wag lang dito sa mga politikong mga magnanakaw na ito, bagkus ang ibaba ng Panginoon sa mga ito ay uh, uh, walang uh, walang kapares na kamalasan. Ayan. At uh, yun na nga mga kaibigan. Kita nyo na yung uh, kabi-kabila yung mga hearing dyan sa Senado. At uh, hearing dito, hearing doon. Uh, papogi dito, papogi doon. Paganda dito, paganda doon. Ay mga mukha namang mga karang-karangan itong mga animal na ito. Wala nang pag-asa na pumogi at gumanda kayo. Ah, ang pag-asa nyo na lang uh, kung uh, gusto nyo mabago yung uh, pagmumukha ninyo, yung mag-subscribe <laughs> kayo rito sa Verana Live Studio T V, iyan ang sigurado. Pero yung hearing kayo dyan ng uh, hearing na puro grandstanding, walang mangyari sa inyo. Lalo lang kayo magiging mukhang uh, isdang bato. Ayan. So, sige at uh, ito na nga mga kaibigan, mga kababayan. Iyon pong uh, nagwala itong si <laughs> Bato de la Rosa at saka itong si uh, Joel Villanueva dyan sa, sa Senado, na kung saan ay uh, binatikos nila yung uh, P I nitong si Romualdez na ito na baliw na. Ayan, at uh, <laughs> kita nyo naman yung pagwawala ni Joel Villanueva na talagang nanginginig na. <laughs> Kaya mga gago talaga ito, mga pare-parehas, mga gago ito, mga ito. Ay, Diyos, Diyos mio, ano ba nangyayari sa, <laughs> sa bayan natin? At talaga namang uh, hindi ko maintindihan na talaga. Anyway, Ay, uh, yun na nga po, maliban doon, maliban doon sa pagwawala ni Joel Villanueva at saka nitong si Bato, dahil dyan sa P I P I nitong si Romualdez na P I, ay uh, tinatanggi naman nila. Tinatanggi naman ito si Romualdez na P I na ito na hindi raw siya ang sangkot diyan sa pagpapapirma ng uh, P I P I na yan. Uh. <laughs> Grabe, no? Di ba? Kasi hindi pa naman tinumbok ito nga si Joel Villanueva at saka si Bato. Dapat tinutumbok nyo na na ang mastermind dyan si Romualdez. Para naman kayong tutulog-tulog din yan ang sinasabi ko sa inyo mga senador eh. Lagi kayong tulog-tulog, ayan, munti ka na kayong naisahan ni Romualdez na gonggong. No. Di ba? So, imaginein mo, ilang buwan na itong nag-iingay itong lahat ng mga vlogger tungkol dyan sa P I na yan, ay kayong mga senador dyan na mga P I kayo, ngayon pa lang kayo, uh, ngayon pa lang kayo nagre-react. <laughs> Talagang mga P I ito, mga animal na ito eh. Pare-pareho lang mga P I ito, sinasabi ko sa inyo. At uh, talaga na mga sinasabi ko na wala, wala talagang mapili sa inyo mga matitino eh. Lahat kayo dyan may mga saltik. Ah, mga ko na, uh, tawag dito, ah, medyo ko na, kailangan na siguro lagyan nyo ng grasa yung mga tornilyo diyan, nagkuka na na eh. Naglalaban-laban uh, na. Maluwag na. Ah, uh, eto na. Itong si Risa nagpupumilit na umattend itong si uh, Pastor Quiboloy dyan sa hearing. Uh, <laughs> tingnan mo yan. Ang gagaling talaga eh. Nagmamalinis itong si Risa na ito. Ah, nagmamalinis. Aka, akala mo kung uh, sinong malinis, ay hindi ba ikaw, Risa, ha, di ba may controversial ka, may controversial ka sa uh, PhilHealth? Ah, sagutin mo yan. Alam mo, ang i-hearing mo yan, sarili mo. Ha? Hindi yung kung sino-sino. Dinadivert nyo para lang ma, ma, mailigaw ninyo yung taong bayan eh. Pero ang totoo, ikaw mismo may problema sa PhilHealth. Oh, controversial, controversial ka sa PhilHealth. Oh, di ba? So ngayon, may mukha ka pang uh, i- uh, ihaharap dyan na mag, uh, mag-preside uh, ng uh, hearing dyan sa Senado na kung saan eh, ikaw mismo ay uh, daig mo pa ang imbornal, di ba?
Huwag tayo magmamalinis-malinisan. Ah? Dahil uh, unang-una, kung mayroong mas marumi, kayo yun na nandyan sa mga, puli, mga politiko kayo. Kayo yung mga abnormal, imbornal, at saka mga kawatan. O, yan. Yan ang kwan sa inyo. Yan ang tawag sa inyo eh. Kawatan na, imbornal pa. O, yan sa inyo. Mga gonggong pa. Pagka nakursunadahan nyo yung isang tao, nakursunadahan ninyo yung uh, uh, kumpanya, ipapasara ninyo. Oh, ngayon, siguro ito, may gusto kay Quiboloy ito. Alam mo, kasi alam nila, mapira ito si Quiboloy eh. Baka naman kaya, pagka pinatawag ito si Quiboloy dyan sa, <laughs> sa Senado, ay baka mag, mag, uh, magyaya kayo ng uh, executive meeting. Ha? Aba, ay alam ninyong kwan ito. Alam ninyong ba bilyonaryo ito si Quiboloy na ito. Ah? Oh, pero mas mas bilyonaryo itong si Kwan, si milyonaryo si Mel Robles saka si Lisa. <clears throat> Kasi nakakapag-offer na sila diyan kay Raffy Tulfo na one billion daw para lang itigil ang investigasyon diyan sa loto na yan. Oh, see? Pero siguro diyan ay baka <laughs> mas malaki ito kung maarigluhin ito si Risa na ito. Pag nag-executive session ito, baka mamaya uh, wala na naman. Hindi na naman makikita. Kasi ganyan kayo eh. Di ba? Sa tinagal-tagal ng panahon, sa tinagal-tagal na mga paghihiring ninyo dyan sa Kongreso at saka sa Senado, anong lagi ninyong sinasabi? Ang lagi ninyong sinasabi ay in aid of legislation. Pero ang totoo nun, in aid of my pocket. Yan ang totoo dyan. Huwag na kayo magmama. Tarantado talaga itong mga animal na ito. Huwag na kayo mag magkukan pa, magmamalinis-malinisan pa. Oh, sigurado ako rito, pagka pinatawag ko si Quiboloy, mag-executive meeting ito si Risa Hontiveros ito, baka hihingi ito ng uh, one trillion. Oh. Kaya ako na eh. Sa, sa tingin ninyo, may naniniwala pa sa inyo mga netizen? Wala na. Sirang-sira na kayo. Alam mo ang tingin namin sa inyo, mga yawa kayo, ha? Para kayong ibak ng kalabaw na sumabog na sa daan. Ah, ibak ang tingin namin sa inyo. Baka hindi niyo nalaman, ngayon alam niyo na. Na ang tingin sa inyo ng mga tao ngayon, ah, hindi lang kayo mga demonyo eh. Mga satanas pa kayo, mga Lucifer pa kayo. Yan ang tingin. Lalo na rito kay Romualdez na ito. Tingnan yung itsura niyan. Parang kwan ito. Hindi ko maikwan talaga, hindi ko maibuka yung bibig ko kung ano pa yung pwede kong sabihin dito na itsura nitong Romualdez na ito.
Walang kahawig. Kung ang pagbabasihan natin dito, parang uh, kung titingnan mo ito, hindi naman mukhang tao. Oh, parang mukhang hayop. So hindi mo malaman dito kung mukhang tao o mukhang hayop. Ganyan to. Kaya, nako, Diyos mio. Tigil-tigilan nyo na yung mga kadramahan ninyo dyan. Mga sasabihin ninyo mga in aid of legislation ng mga yawa kayo dahil unang-una, napakababa na yung tingin namin sa inyo. Wala kayong kakwinta-kwintang tao. Oh, ngayon, ay uh, yan sa P I P I ni Romualdez ito, hindi umamin si Romualdez. Hindi raw siya may pakana. Oh. See? Talagang tarantado. Sino may pakana noon? Ako? Gonggong talaga ito. Pag sinabi ito, yung sinasabi ko, ito yung dapat na pinipiga ang ulo eh. Ito, si Romualdez ito. Ito yung dapat na, kwan eh. Tingnan mo yung umamin. Sa kabila ng uh, kung ilang milyon na namang pira ang ginastos na naman dyan sa uh, P I P I ninyo dyan ng mga animal kayo, tingnan nyo, kung ito ay itinulong sa ating mga mahihirap na kababayan, sinasabi ko sa inyo, yung kasiyahan nun, ba, sabi ko nga sa inyo, baka hindi lang kayo mayapos ng mga yan eh. Baka halikan pa kayo ng mga yan. Pero hindi eh. Sa halip na yapusin kayo nitong mga kababayan natin, ay pinagdadasal kayo na mamatay na kayong lahat sa lalong madaling panahon. Ganyan ang uh, ipinagdadasal ng mga tao sa inyo ngayon, mga buwakan na kanyo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Diba? Ayan, lumabas na. Yung, uh, yung uh, mga sinasabi dyan, ah, ha, na nagwawala na nga itong si uh, uh, Joel Villanueva, actually lahat naman niya may mga kaso eh. Oh, di ba? Itong Joel Villanueva na ito, ha, naging controversial din yan sa TESDA. TESDA. So, wala ka na mapipili ka na dito eh. Di ba? Wala. Di lalo na kung ba ibabalik nyo pa dyan yung Gordon na yan. Na, kung na naman, pumapurma na naman na babalik. Adi yun na ng mga laway niyan, tumatalsik-talsik yan dyan sa hearing. Uh, isa ring unggoy, hippopotamus na unggoy pa, lahat na ng mukha ng hayop na sa kanya na. Oh.
Isa rin yan si Trillanes na yan. Pumapurma na magiging mayor dyan sa Caloocan. Itong, uh, ito yung nag-iisang bayag. Ito yung Trillanes na iisa lang ang bayag. Ah, ah, hindi ako may <laughs> hindi ako may sabi niyan. Napanood nyo naman siguro yung, siguro yung uh, yung uh, anong tawag dito, yung uh, hindi ko alam kung SONA o meeting lang ni President Duterte na ang sinasabi. Kaya daw pala ito madaldal itong si Trillanes ito kasi kulang. Isa lang daw pala ang bayag niyan, hindi patuloy. <laughs> Oh. Kaya kung talaga wala ka mapipili dito. Pero sa seryosong usapan, ang totoo diyan, ha, driver niya, ha, ipipirol niya ng seventy-five thousand a month. seventy-five thousand. Tapos sabi niya, pinalabas niya na consultant niya kuno. Yung katulong niya, labandira, katulong, all around, ah, ninety-five thousand ang sweldo. Consultant din niya. Kasi ngayon, nung panahon ng, uh, nung panahon nila, mayroon yan sila na monthly expenses. Sa uh, monthly expenses yan na one point two million. Noon, ha, noon. Kaya yan, uh, nilalagay lang nila diyan kung sino-sinong na pinaglalagay nila para lang mayroon silang maisubmit sa sa C O A, sa pag, sa audit ng C O A. Oh. Tingnan mo ha, yan ang pagkakaiba noon. Imaginin mo, pati nga katulong driver, nilalagay dyan, nilista eighty thousand, ninety thousand para consultant daw kuno. Ah, yung, yung kapatid naman niya, one hundred twenty-five, one hundred fifty thousand yata as consultant din. Oh. Pero ngayon, ah, ang gusto na ng uh, Senado ngayon, ah, certification na lang yung isasubmit nila sa uh, C O A. Oh, yan. <laughs> Ay, galing ah. <laughs> Uh, di ba? Ang galing. At may akda, ang may akda niyan, yung uh, diyan sa Senado, yung uh, uh, certification na lang si Ping Lacson. Yan ang may akda niyan. Tapos ngayon babalik na naman si Ping Lacson. Ay di pag nanakawan na naman kayo ng mga yan. Uh, di ba? Kaya wala wala ka naman mapipili dito. Uh, mayroon din diyan babalik ang tanda ang tanda na ah, ito yung may controversial na ng rape tapos pinatay pa nila yung ni-rape.
Yan yung uh, kontrobersiya, babalik din daw pala sa Senado yan. See? Saan ka pa? Makakapapi, makakapili ka pa ba rito ng matino sa mga hayop na ito? Ah? Kaya yung sinasabi ko sa inyo, wala na kayo mapipiling matino dito sa mga animal na ito. Lahat yan, puro mga animal lahat yan. Sino pa ba? Magsabi kayo kung sino matino na kwan <clears throat> na senador diyan at saka congr- congressman. No. Yan ang sinasabi ko. Wala ka nang mapipili. At ito yung uh, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo mga kababayan. Wala na. Wala na. Huwag na kayong bumoto. Umikot sila diyan. Mamigay sila. Tanggapin nyo yung pira. Ah, tanggapin nyo. Tapos huwag na kayong pumunta doon sa uh, voting center or uh, presinto na kung saan ay boboto. Matulog kayo pagkatapos yung tanggapin yung pera, oh, ay di matulog na lang kayo, pero kumain muna kayo <laughs> bago kayo matulog. <laughs> Oh, namnamin nyo kasi sariling pera ninyo yan. Ah, tingnan mo, ito lang ang mga, ano eh, ito lang mga politiko ang anak ng Diyos eh. Dahil uh, nandiyan sa kanila lahat. Ah, pwede silang magnakaw. Lisensyado yan, ang, yan yung mga lisensyadong mga magnanakaw. Ah, di ba? Ah. Dito naman sa Ombudsman, Sandiganbayan, mga tarantado rin, nagdemanda, uh, nagdinimanda ka, ah, bago bago nila magawa ng desisyon, sampung taon, isang dekada, ah, bago nila magawa ng desisyon. O, kagaya ito nangyari rito kay Jinggoy Estrada. Di ba? Yang pidap-pidap scam na yan. Sampung taon na. Ngayon pala nagawa na, na nakapag-decide sila o nakapag-desisyon sila. Ganyan tayo rito eh. Kaya nga rito, ah, walang kagatol-gatol magnakaw yung mga politikong mga kawatan. Kasi nga, ganyan ang sistema rito sa Sandiganbayan at Ombudsman. Pag nagkataon pa, nalagyan ka pa, dismiss ang, kayo, ang kaso mo, wala kang kaso kahit meron. Ganun lang kasimple. Kaya hindi ko alam kung uh, alin ba rito ang uunahin kong likidahin sa mga animal na ito. At uh, uunahin ko ipagdasal na mati, matudas na silang lahat dito sa mga hayop nito. Wala ka talaga mapipili. Maging hostisya, Sandigan Bayan at saka yung uh, ombudsman na yan, wala. Sasabihin ng mga politika, ay matagal pa yan kung pwede pa ako magnakaw na magnakaw nito kasi mata matagal yan. At that time, patay na ako noon. Oh, di na kinabang din yung pamilya ko. So, ang mga pinalamon nila sa pamilya nila na mga buwakan ng inanto, mga maliwanag na galing sa pinagnakawan. Diba? Oh, pero, tingnan nyo, hindi lang naman si Jinggoy Estrada kasama dyan eh. Kasama din yan si Ramon Revilla, si Bong Revilla na yan. Ah, kasama yan. Kasama rin niya si Enrile. Aywan ko bakit hindi pa lumalabas. Ay magkakasama lang naman yan. O, sige nga. Ipakulong nyo nga yan, si Enrile. Ah. Tingnan mo, wala, wala naman, wala talaga na ipapakulong ito yung mga imbestiga dyan, investigasyon dyan sa Kongreso, sa Senado, puro lang imbestiga itong mga hayop na ito, nag-aaksaya lang ng kuryente. Ah, milyon din ang ginagastos sa mga itong mga buwisit na ito na mag-hearing-hearing dyan, lalo na kung makailang hearing yan, milyon din ang ginagastos ito sa pagkain, sa kuryente at kung ano-ano, mga mga equipment dyan ay hahanda. Milyon ang ginagastos dyan. Tapos, kalabas-labasan, areglo lang pala ng one billion. Buwisit kayong lahat, putang na nyo. Ayop kayo. Mamatay na kayong lahat ng mga animal kayo. At uh, mas maganda pa nga, ay, ewan, hindi ko na alam talaga kung anong sasabihin ko pa rito. Kasi talaga napakakon talaga kayo, eh, napaka, napakakakapal ng pagmumukha ninyo mga animal kayo. Grabe ang kakapalan ng apog ninyo. Hindi ko alam kung saan nyo hinuhugot yung kakapalan ng pagmumukha ninyo, mga buwak ng ina nyo. At uh, wala, puro hearing, wala naman kayong pinapakulong. Ha? Ang i-hearing ninyo dyan sa Senado, ah, sarili ninyo. Ah, dahil si Risa Hontiveros na yan, naging controversial yan sa PhilHealth. Ano na nga ba nangyari doon sa kaso nito? Nagtatanong lang po kung ano nangyari. Yung mga sarili ninyo ang i-hearing ninyo. Hindi yung si Quiboloy. Ah, ano pang uh, pakialam ninyo doon? Ay kung uh, pumayag naman yung babae na kwan. Ay, Maria. Uh-huh. <clears throat> Ay, isa lang alam ko rito, kagaya nan. Kay Mel Robles na yan, sa kay, kay, kay Lisa Araneta na yan. Diyan sa P C S O na yan. Ha?
Kung papansinin po nyo, si Raffy Tulfo pa nagsabi ng executive session, samantalang hindi naman hinihingi ni Robles. Ah, di ngayon, didikdikin nila kunwari doon. Ganun lang yan eh sa executive session, didikdikin nila kunwari. Ah, hanggang sa masukol nila. Pag nasukol nila, ano ngayon ang gagawin natin? Oh, sabihin ngayon ni Mel Robles, ang mga senador, baka naman pwede nating pag-usapan to. O, ikaw Koko, forty, forty, ay, ano yan, four hundred million. At ikaw Raffy Tulfo, dahil ikaw naman ang chairman ng committee yan, o, baka naman pwede na sa iyo one billion. O, hala, hala, sige, sige. O, si, basta sikreto lang ito, ha, walang makakalabas, ha. <laughs> Ay! Tangin ng mga ito. Ay, Mariosep. Nag-iipon na naman ito ng pang, pang, uh, panggastos sila sa kandidatura nila. Kanya-kanya mga ambisyon itong mga animal na ito. Ah? Mag, mag, sinasabi ko sa iyo, Raffy Tulfo, pagka yan ay ha, hindi mo tinuluyan niya si Mel Robles na yan, iisa lang ang papasok sa utak namin. Tinanggap mo na yung one billion. At kung nagkataon na ganun nga ang mangyari, hindi ka pa naman sinasabi na tinanggap mo na. Pag nagkataon, sabi ko, maaga kang mabubulok, kagaya ni Manny. Manny Pacquiao. Naging sikat lang sa panununtok, ala, bumirada na ng presidente. <laughs> Isa ring bugok. Oh, ayan ang nangyari. Ah, nabulok na maaga. Ganyan din ang mangyayari sa iyo sa Tulfo. Pagka sa halagang one billion, nako po, nagpabayad ka. Ito, maraming, marami, baka hindi mo alam. Napakarami nating mga kababayan ang nag-aabang diyan sa gagawin ninyong resolution or gagawin ninyong uh, uh, decision diyan sa investigasyon sa lotto na yan. Pag hindi natuloy yan, yari ka sa ating mga kababayan. Maging ako, pag na hindi walang lumabas, hindi mo na ipakulong yung uh, Robles na yan, dahil ang sinasabi mo, hindi ka hindi mo makakasuhan si Robles at yung mga alipores niya, napakaulol mo, Raffy Tulfo. General manager yan eh. Di ba? Yan ang unang ipapakulong bago yung mga tao niya. Tingnan mo doon pala, para ka nagpauna na eh. Di ba? Kasi nireview ko yung uh, hearing ninyo eh. Galit-galitan ka pa kuno. Tingnan natin. Dahil pag nagkataon na hindi mo maipakulong ito na, napa, dapat na kakulong-kulong naman talaga yung mga pinaggagawa nito. Imaginin mo, patatamain niya yung kapatid niya. Ah, ang patatamain niya si Lisa. Ang patatamain niya si Thinking Pinoy para dalhin doon sa Europe yung pera.
Ah, tingnan ko. Pag hindi mo, wala ka na ipakulong dyan, maniwala ka sa akin. Kukuyugin ka ng tao sa kamumura. Isa na ako doon. Maniwala ka sa akin. Kaya tingnan mo itong si Erwin Tulfo na sinasabi ko, idolo, idolo ko ito eh, pero isa rin palang kawatan tong hayop na to. Bakit ko sinabing kawatan ng kapatid mo? Pinagtatanggol niya si Romualdez na pandalang kitang-kita, ah, na ang utak ng P I na yan, na P I ng hayop na yan, ah, si Romualdez ngayon, pinagtatanggol niya si Romualdez. Ano ngayon? Ayan, nasisilip dito. Ano ito? Ah, kahit barya-barya, pumapatol to mga buwaka ng inanto. Ah, kasi ah, gusto makalikom ng pira para sa twenty twenty-five election at twenty twenty-eight election. <clears throat> Bago sana dumating yung election na yon, matudas na sana kayong lahat ng mga animal kayo para maging masaya naman ang mga kababayan ninyong mga Pilipino kung nakita na namin kayo na ipinaparada na yan papunta ng sementeryo itong mga kawatan na mga politikong ito. Sa lahat po ng mga subscribers ko ay pasensya na po kayo kung ganito na naman kagaspang itong aking uh, bibig. Paumanhin po ang aking uh, hinihingi sa inyo. Maraming salamat po at uh, ingat po kayo palagi nang hindi kayo magkasakit. Salamat po.